Ayon sa ilang mga ulat, sinasabing bumisita si Paulo Avelino sa opisina ni Kim Chiu sa kanyang negosyo na tinatawag na House of Little Bunny. Ang personal na negosyo na ito ay pagmamay-ari ni Kim at kilala sa kanyang masigasig na pamamahala. Si Kim Chiu ay kilala hindi lamang bilang isang mahusay na artista kundi pati na rin sa kanyang pagsusumikap sa trabaho. Talamak na ang kanyang dedikasyon sa kanyang propesyon, na nagbibigay sa kanya ng mataas na respeto mula sa kanyang mga tagahanga at kasamahan sa industriya. Ngunit, hindi lamang sa larangan ng showbiz aktibo si Kim. Bukod sa kanyang karera sa telebisyon at pelikula, abala rin siya sa pag-aalaga ng kanyang negosyo at iba't ibang endorsements. Ang kanyang kakayahan na pamahalaan ang mga aspeto ng kanyang buhay ay nagpapakita ng kanyang pagiging masipag at dedikasyon sa lahat ng kanyang ginagawa. Sa pinakahuling balita, sinasabing pumunta si Paulo Avelino sa opisina ni Kim Chiu. Ang kanyang pagbisita ay naglalaman ng isang espesyal na sorpresa, dala-dala niya ang masarap na merienda para kay Kim. Ang simpleng galanteng ito ay nagpapakita ng kanilang magandang relasyon at ang kanilang pagiging magkaibigan sa kabila ng kanilang abalang mga schedule. Ang pagbisita ni Paulo ay hindi lamang basta-basta pagpunta sa opisina kundi isang magandang pagkakataon para ipakita ang kanyang suporta kay Kim sa kanyang negosyo. Ang mga ganitong kilos ay madalas na nagiging simbolo ng kanilang magandang ugnayan at pagkakaibigan sa industriya ng showbiz. Ang pagbibigay ng merienda bilang sorpresa ay tila isang paraan ni Paulo upang ipakita ang kanyang appreciation at paggalang sa kanyang kaibigan na patuloy na nagsusumikap para sa kanyang negosyo at karera. Sa pangkalahatan, ang pagbisita ni Paulo Avelino ay nagpapakita ng magandang relasyon sa pagitan ng dalawang artista. Ipinapakita nito na kahit sa kabila ng kanilang busy na schedules at mga propesyonal na obligasyon, mayroong oras para sa pagpapakita ng suporta at pag-aalaga sa isa't isa. Ang ganitong klase ng pagkakaibigan at paggalang ay mahalaga sa anumang industriya, lalo na sa showbiz kung saan ang mga relasyon at koneksyon ay madalas na bahagi ng tagumpay. Ang House of Little Bunny, na isang mahalagang bahagi ng buhay ni Kim Chiu, ay hindi lamang isang negosyo kundi isang simbolo ng kanyang pagsusumikap at dedikasyon. Ang patuloy na suporta mula sa mga kaibigan at kasamahan sa industriya ay tiyak na nagiging malaking bahagi ng kanyang tagumpay. Sa mga ganitong simpleng bagay, tulad ng pagdadala ng merienda, nakikita natin ang tunay na diwa ng pagkakaibigan at suporta sa isa't isa. Ano ang sa inyo sa balitang ito?